Yeah, good morning everyone. Good afternoon everyone. Magandang buhay po sa atin lahat. Saan, sa, saan po tayo lahat sulok ng mundo naroroon. Binabati ko kayo ng isang magandang buhay. Dito po ako nakatambay ngayon sa harap ng highway. Walang masyadong sasakyan, walang masyadong tao kasi araw ng Sabado. Ang araw ng Sabado po dito ay pamamahinga. Pero yung ibang hindi namamahinga ay di mamamasyal. At kami naman ni Lolo ay nakakainip naman sa bahay, di mamamasyal. Walang magawa eh. Hindi ko lang ma... Hindi ko lang nadala ngayon ang aking handle ng aking cellphone mga guys kasi ito hawak-hawak ko. Hirapan na naman ako nito. Magawa ng isang mahabang video na twenty minutes. Ayan. Hmm. Ayan po si Lolo, nakatalikod sa akin, nakaharap sa highway. Kasi, kasi pagka nagkaharapan kami, ay baka magkapalit na kami ng mukha, ay la- lalo sana maganda, kaya lang ayaw ko din damhin yung kanyang mga sakit sa katawan. <laughs> Joke, joke, joke lang. Mahirap ng seryoso lagi. Sa ngayon mga guys dito, may tensyon na naman sa pagitan ng Iran at saka Israel. Pakiramdaman na laang, pero matindi ang tensyon nila kasi gumanti, pinaramdam sa Iran ang kana ang naramdaman nung noon nang nag-send sila ng kwan dito, ng rocket. Kaya gumanti ng isang gabi ang Israel. Ayan o. Kaya dito pakiramdaman na lang, ingat-ingat na lang tayo mga guys. Yung mga nandito sa Holy Land, ingat-ingat na lang tayo talaga. Napakahirap ng sitwasyon dito. Kailangan na lang talagang makikita dito. Handa tayo magtiis. Tiis-tiis lang mga guys. Kasi nga kailangan tayo magtiis. Pag hindi magtiis, walang walang kita. Bagay, ilang araw na lang ako din eh. Finish na ako dito sa trabaho ko. Papa, papalit ulit ng ibang trabaho. Ayan oh, ang kasalukan dito mga guys oh. Oh, ayan. Oh, iikot kayo. Iikot kayo sa magandang pwesto na ito. Kaya lang napakadalang ng sasakyan. Madalang din ang tao. Ito, may autobus dito number forty-five, sixty-three, thirty-eight at fifty-seven, fifty-five. Hindi ko lang maintindihan kung saan ang biyahe niyan. Oh. Ayan, oh. Ayan, may mga nagja-jogging, may naglalakad na matatanda, may nagbabike, may nakakotse, nakataxi. Hmm.
O yun, nagkukuhan. Walang buhay dito mga guys. Tahimik talaga, tahimik na mapanganib. Matindi ang tensyon ngayon sa pagitan ng Iran at Israel. Kasi nung nung uh, kasalukuyang magasin ang Iran ng rocket dito ay talagang uh, halos lahat dito ng mga kuwan, mga matatanda, mga kuwan ay hindi makatulog. Kasi nga napakalalaki ng na-display nila na sa picture, sa video ng mga rocket. Ngayon, nung isang gabi, gumanti naman ng Israel. Yo, pinulbos naman sila din. Eh, pakiramdaman na lang talaga ngayon ang mangyayari dito. Hmm. Ari, akol biseder.
כן.
Margistob.
כן.
Yan. Mga alay din maghawak, tika. Ikat ko muna. Yan o, siya. Ayan o. Yan. Yan. Ano kayang prutas yan? Comments lang mga guys. Oh. Ganda, maliliit siya. Oh, yan. Ang daming bunga, kaya lang tago, oh. Hindi makita siya. Pag may mga tago, oh. Ganda ng kulay, kulay orange siya. Kulay orange ang kanyang kwan. Isabta, oh. Hmm. May aso pa, oh. Hello, Sata. Manis ma. Hmm. Ito lang ito, guys.
A few moments later.
Yan. Dito lang ako mga guys. Shalom. Okay to. Bye, yalit mo. Yan lang, dito lang tayo muna mga guys, tambay-tambay. Op. Yan. Kasi dito, tambay-tambay sa kanto. Palipas ng oras. Mga twenty minutes na tambay muna dito, kami ni Lolo. Sino ba yung may kwan doon, matanda.
Mamaya maglalakad-lakad ulit para at least naman ma-exercise ang tuhod. Hirap yung lagi nakaupo. Hmm. May ipapakita ko sa inyo mga guys na prutas. Ayan oh. Ganda. Parang pan siya. Para siyang sinturis na maliliit. Hmm, balik. I-update ko kayo mamaya. Hmm. Yan kami ni Lolo. Hmm. Ata biseder gamur. Yala kakuwak. Ah? Yala kakuwak. Margisto. Sita lakadus. Nakon. Dus. Asita lakadus. Bye-bye. Talo soker. Ay, ito. Hindi na maalala. Atalo soker asita kaladus. Ha? Ha? Miklakat. Ambatia. Ken? Asita laka ambatia. Ah, daw. Aksab, you remember. Ayun oh, uwak oh. Uwak na uwak na maitim na uwak. Bay, may ibon pa oh. May bato-bato pa. Sarap buhay ng ibon dun oh. Nakaharap dito yung dibdib. <laughs> Mapresko dito yung tambay-tambay. Hmm? Di tulad dun sa park, napakainit. Kainit, nainitan ako doon. Di na eh, malamig ang ulab ng kwan. Hmm? Yan oh. Parang sa Pinas lang dito mga guys, oh, tambay-tambay. Palipas oras. Mamaya nandito na yung mga barkadas. Kaya lang dito walang mga barkadas. Madalang naglalabas ang mga Pilipino. Isang buwan na ako dito, wala akong nakakilala eh. Mahirap din makipagkaibigan, di mo alam kung ano baga ang kanila. Rasyon. <clears throat> Hmm, mga nagdadaan oh. Ayan oh. Kung sa Tel Aviv yun, madaming Pilipino. Pero dito madalang sa lugar na to. Lalo doon siguro sa unang sa huling sa sa sunod kong trabaho kasi kwan daw yun eh, liblib na po, liblib na lugar. Pero okay namang mag-video.
Kaya lang may kapitbahay na anak, ay pero okay lang daw, walang problema. Basta may load lang, basta may data lang. Basta may data lang, walang problema. Diba? Coffee shop. Ay, coffee shop pala to. Tapos yun ay gupitan. Tapos yun ay tindahan ng cellphone. Internet. Daniel Algay. Internet. Ayun. Dito sa harap ng Sakana Eco Beach. Sa bus stop. Ngalay lang talaga itong braso kong to. Mga guys, ito ang dinadamdam ko. Ewan ko ba't anong meron dito. Lo, lo mo rin lo. Akarka kani mo rin lima tatog. Abalo aksam. Seder. Seder gamur. Yung paa niya gustong ibaba sa sa floor. Kaya lang mamaya magtatakbo naman ako. At na yung kwan, mga mga five minutes more. Lalakad na kami papunta doon sa destination ng tambayan namin ni Lolo. Eh di maglakad tayo hanggang doon. Sayang din. Dito kasi napakatao din dito pag regular day. Pero ngayon Sabado, madalang amang-ama na lang ang tao. Meron dito yung mga naglalakad lang, nagpapalipas oras, nag-exercise. Yun, yung may mga alagang kuwan. Pag ganitong mainit, ay hindi allowed sa kanilang lumabas, nakakulong lang sa bahay. Kung mag-isa ang kuwan mo, alaga mo, pero pag couple ang alaga mo, ay nakakaboryong. Pakiramdaman lang kayo ng kilos doon ng matandang babae. Mas mainam talaga yung aga, alaga ay kuwan, mag-isa lang. Pero kung couple, ay nakaw, limitado ang kilos nyo. Ang kilos nyo ay numero. Hindi mo, wala ngayon, hindi pa, hanggang ngayon, hindi pa ako nakakaligo, nakaka-shower kasi pakiramdaman ka ni Lola. Once na nandun ako sa kuwan at napa C R siya, hindi siya makapag-C R kasi isa si shower room nila. Di tulad sa iba na pag mag-isa ang kuwan mo, unahin mo muna siyempre yung alaga, yung sarili mo bago maligo. Eh kanina bago gumising tong matanda eh, maaga pa ako na nakagising, kaya lang inintay kong gumising ito bago makuha. Si Lola naman gumising agad ng maaga, kaya hindi agad ako nakaligo. <laughs> Yun lang yun. Tagalin ko nga ito saglit.
Hmm. Para makita niyo ang view dito. Maganda siya. Hmm. Puro kapihan. You can check out anytime you like. Diba? Hmm, may nagkakape ngayon. Tulad nito, nagkakape. Si Lola. Diba? Hopla. Hmm. Bihira dito ang mga tindahan na naka-open pag ganitong Sabado. Ayan o, may mix. Mix drink. Ah, pwede. Pwede ako mag-mix drink doon. Nakon? Pwede akong bumili ng mix, mix drink doon. Inumin ko na. Yung Geser. Geser, masarap eh. Hmm. Teka, balik na tayo. Balik na tayo. At mag-try akong bumili doon ng mix Geser. Ah, ice cream pala yun doon. Ice cream. Okay, Lebo. Liga. Hopla! Malikot talaga. Ah!
Sayang din, di ba? Oh. Yung isang ikot mo, maka five minutes ka, pang dugtong pa sa kwan mo. Pagdugtong pa sa video, i-upload. Ah, bakery pala to. Bakery. Hmm. Yung kwan talaga. Ang sakit ng aking kamay. Kamay, kamay. Kamay, kamay tayo. Kamay, kamay tayo. Oho. Picture, picture, picture. Dito tayo naman. Sa side na to. Opla. Oh, mga tinapon, oh. Tinapon mga kuha. Pwede pang may papag-ari dun, ah. <clears throat> Dito sa Israel mga kabayan, karamihan sa, hindi naman sa, sa lahat ay karamihang pinapapakit sa Pilipinas ay mga puro-puro lang. Kaya ay yung mga bargain, oh, bihira yun talaga mga goods. Goods nga siya pero yun lang nga, karamihan. Hindi naman ako nilalahat.
Mainit nga, maalinsangan ang init mga guys. Maalinsangan. Ang dami mga tinapon, oh. Ng mga damit. O, lipat bahay. Oh. Bote. זיקוקים. נכון? יש לנו זיקוקים בבית, נכון? אריאלה?
לא.
אין לנו.
אין לנו.
אה, אתה ראית?
כן.
או, מתי ראית? מתי ראית את זה? אם יש לנו זיקוקים? מת, מתי ראית אין לנו זיקוקים? תגיד.
ראיתי.
אה?
כל הזמן ראיתי את זה.
אה, כל הזמן.
כל הזמן.
ראיתי את זה.
כן.
אין לנו.
אין לנו.
כל הכבוד. חשבתי, אין, יש לנו. היום יום שבת.
כן.
ומחר יום ראשון.
למה? כן.
נכון?
כן.
דקסטר בא, יום שני. בסדר?
כן. דקסטר בא.
מה?
דקסטר בא ביום, ביום ראשון.
ביום שני.
ביום שני.
כן. עכשיו אתה זוכר דקסטר? אה? אתה, אתה מכיר לדקסטר?
לא.
למה לא? שלוש שנים איתך. הוא שלוש שנים.
כן.
כן?
כן.
עכשיו אתה זוכר? אתה זוכר?
לא, אני לא זוכר.
אה? אתה זוכר. טוב.
הוא שלוש שנים איתך. הוא בחור טוב.
מי?
דקסטר.
אתה, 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 אתה מכיר את
כן, בטח. אני מכיר אותו.
מאיפה אתה מכיר אותו?
נו, אני, אני חבר שלו.
אתה חבר שלו?
כן.
אה,
אה. אה. אה.
אני לא חבר שלו.
<laughs> אתה לא חבר שלו, מה פתאום?
לא, מה,
או, שלוש שנים איתך, אתה לא חבר שלו.
מה פתאום?
או, אתה לא סוקר, אתה חבר שלו.
אני לא חבר, אני לא חבר שלו.
שלוש שנים. או. ואני, אני, אתה חבר שלי?
לא, לא, שלך לא, לא.
אה? לא?
לא.
את, אני לא חבר שלך?
לא.
לא, למה?
מאיפה אני, מאיפה, מאיפה, מאיפה אני מכיר אותך? <laughs>
<laughs>
אני חבר שלו.
מאיפה אני מכיר אותך?
<laughs>
<laughs> Bakit daw nakilala ko? <laughs> Ibig sabihin, hindi mo makilala. Isang buwan na tayo nagsasama nga. <laughs> Ano nga, ang tanda ito. Ang gulo mo!
אתה חבר שלו?
כן. אני חבר שלך. כן?
יכול להיות, יכול להיות שכן. יכול להיות שכן.
למה יכול להיות?
יכול להיות.
מה פתאום? יכול להיות, למה? <laughs> Ay, ay, ay.
<laughs>
Hindi daw ako kilala ng matandang ito. <laughs> Tanda talaga. Na, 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 לאט לאט lang, slowly, slowly. נכון? לאט לאט. עד מגיע שמה, בגינה. Naalog-alog. Ito muna kami, tambay-tambay. Ay, nako. Ah! Tambay-tambay muna dito ba? Naka twelve, twelve minutes na rin. Maka twenty minutes ba dito, hindi okay na. Ayun na, mga motor. Ayun na, uso sa atin ngayong motor. Dito, luma na siya. P A C X. N MAX naman ang uso sa atin yun. X MAX. Yung nasa unahan, X MAX.